Hello mga kababayan. So guys, ang pinaka-latest ngayon ay yung ano preventivesuspension na ginawa dun sa Davao del Norte Governor na si Governor Erwin Jubahib. So, bali ang nangyari kasi guys, ah, ang sabi niya, ang tinuturing niya talagang mitya kung bakit siya ah, binigyan ng pre- preventivesuspension, no? Eh dahil dun sa pagpayag niya na ah, magdaos dun sa lugar nila ng Maisug Rally. So, bali yun talaga ang ano, sa tingin niya ang naging dahilan kaya siya nasuspinde ng sixty days. So, bali ang sinasabi naman dun sa ah, binigay na written memo, no, na siya nga ay suspendido, ah, dahil daw ito nag-ugat dun sa reklamo ng board member, no, na si Amit. Kasi nga daw yung kanyang ah, service vehicle, no, na pick-up, brand new pick-up, ay un- unrecall nitong ni Governor. Tapos binigay dun sa engineering office. Pero eventually after one month, binalik naman daw ni Gov. So dito, bali sa tingin ko, no, ah, with all honesty, no, ang talagang dahilan nito ay yun nga ang pagpayag ni Governor Jubahib na gawin dun sa Davao del Norte yung Maisug Rally. Tapos sinasabi nga niya na ah, meron pa daw nung sinerve daw yung kanyang memo, meron pa daw na three hundred na policemen, no, na ka- kasama nun para mga maipatupad yon. So, kumbaga man, ah, hindi naman to si, ano, masasabi natin na hindi naman to si Quiboloy, no? At wala naman siyang mga ni-rape na mga minors at saka mga, kumbaga man eh, wala namang siyang mga ni inabuso na mga trabahante, no, na pinagtrabaho ng walang sahod, no? Pero dito pa pinadala yung three hundred ano, police officers para lang iserve yung memo. Parang overkill nga naman. Tapos ah, ayaw niya umalis dun sa Kapitolyo kasi nga ano nga daw, ah, kumbaga man hindi siya nagbigyan ng ano due process. Kasi kumbaga man parang bigla-bigla ah, pinadala, pinadala na lang, walang sabi-sabi si D I L G Secretary Abalos na isususpindi siya. Eh, siya nga naman, syempre nga naman talaga, Yung opisina niya, kumbaga man, eh, ano yun, mataas na posisyon yun. Kumbaga man, under nun yung mga mayors, di ba? Yung mga mayors, halimbawa, kagaya sa Rizal, uh, mayor ng Cainta, mayor ng Taytay, mayor ng Angono, di ba? Mayor ng uh, uh, Binangonan, Cardona, ta- mayor ng Tanay, Baras. Under yan sa isang governor, halimbawa kay Governor Ynares. Ganon din sa ano, lugar nila, di ba? Uh, marami siyang nasasakupan ng mga municipalities na hindi mo basta-basta pwedeng parang, ah, ayan ba, pinapaalis na ba ako ngayon? Ah, o sige, alis na ako. Di ba? Walang ganun-ganun, guys. Kasi yan ay ano, ah, marami, unang-una, marami mga papeles dyan na mahalaga. Na marami rin siyang personal belongings nga, na syempre kailangan niya rin proteksyonan. Tapos yung mga files ang pinakamahalaga dun, guys. Ah, yung mga data, di ba? Hindi mo naman pwede na basta-basta lang na basta mo layasan yan, eh. Hindi mo na i-save yung mga files mo, di ba? Hindi mo na proteksyonan. So, ibig ko sabihin, no? Alam nyo, itong rally ng Maisug na to, hindi ako against dito. Kasi, alam nyo guys, ang mga rallies protected yan sa ating constitution. Uh, pin, uh, meron tayong permission na mag-hold ng mga rallies, no? Yung kumbaga man, peaceful demonstrations, no? Pinapayagan yan sa konstitusyon. Bawal na nga lang kung magkakaroon ng rambulan, sakitan, ayun, doon napapasok yung mga kapulisan, di ba? Pero yung mga rallies na yan, talagang may nakaantabay dyan ng mga kapulisan para sa peace and order. Pero nakaantabay lang sila. Pero kung yun naman eh talagang ginagawa na peaceful, di ba? Malaya silang gawin yun, hindi mo dapat pigilan yun at walang ano, administrasyon na hindi nakaranas ng rally. So kumbaga man, ah, ito dapat binibigyan ng permiso kasi kung pipigilan mo yan at ah, paparusahan mo yung mga munisipyo, gobernador na magpapa, mag, ah, bibigay ng permiso sa mga to, aani ka ng kaaway, di ba? Kagaya nito, ah, kahit sabihin mo na galing to sa Office of the President, no? Ah, dapat, ah, ito ba ay ano, ah, tama ba to? Ah, nagdaan ba to sa tamang proseso? O ano lang to, kapritsyo na kumbaga man ah, ginamitan ng abuse of power. Hindi dapat ganun, guys. So, ang sa akin, dapat lang, ah, wag gagawa ng ganyan ng ano, ang Administrasyong Marcos. Huwag nilang katakutan ang mga rallies. Lalo na kung mga peaceful lang to. Kasi, alam nyo guys, kahit na sabihin mo may mga rallies yan, no, kung satisfied ang ano karamihan ng iyong mga ano constituents, no, yung karamihan na mamamayang Pilipino satisfied sa performance ng gobyerno, no, eh ano, hindi mag-aaklas ng bayan. Lalo na kung tama ang iyong pamamalakad.
Matakot ka kung may ginagawa kang ano, hindi maganda sa bayan o hindi tama pamamalakad mo. Doon ka matakot. Doon mo katakutan ang lakas ng taong bayan. Pero kung halimbawa, yan naman, di ba, kagaya naman, alam naman natin ang mga Marco, ang mga Duterte, no, na nanggugulo lang. Kasi nga, ah, syempre, ayaw nila na si Marcos ang nasa pwesto kasi hindi nila magawa yung mga gusto nila. Tapos nandiyan dyan rin yung puwersa ni Quiboloy dahil, dahil dito sa administrasyon ni Marcos, dito siya napahamak. So, so dito siya yung lumabas yung mga ano niya, warrants niya. Tapos dito na-revive yung mga kaso na inupuan nung ano panahon ng kanyang B F F na si ex-President Duterte. So yung mga yan na para sa akin na, ah, yung rally ng mga Duterte, pansarili lang yan, hindi talaga yan pangkapakanan ng ano, bayan. Wala yan, huwag niyong katakutan yan. Please lang ano no, sa Administrasyong Marcos, payagan nyo kung peaceful naman, no, kahit saang lugar pa to. At kahit naman maghakot-hakot pa sila, kung ilan-ilan niya mga hahakutin nila, pero sa katunayan, maganda ang performance sa buong bansa ng Administrasyong Marcos, hindi mag-aalsa ang bayan. Hindi yan magkakatotoo na magkakagulo na dyan magsisimula ang pagpapatalsik sa inyo. Sa tingin ko, no, ang magpapatalsik talaga sa Administrasyong Marcos ay pag nagkatotoo ang Chacha na gustong palitan yung, ah, ang gawin yung mga political revisions, no? Yun na, doon na mag-uumpisa na mag-aklas ang bayan dito sa Chacha. Pero yung mga rally na gawa-gawa nila Duterte, nonsense yan. Huwag yan pansinin. Alam ng taong bayan ang mga ano nila, ah, adhikain. Alam ng ah, taong bayan ang purpose ng mga ano, rally ng mga Duterte. Dito nga sa Liwasang Bayan, di ba, nilangaw sila. Ibig sabihin, alam ng taong bayan, may kamalayan sila na yung pinaglalaban ng Duterte ay para kay Quiboloy lang. So, kumbaga man yung rally na yon para kay Quiboloy na isang rapist, isang abusa, ab, abusado na ano, nanggagahasa ng mga minors sa halos eleven years old, no? As young as eleven years old. Ah, kinakantot na ni Quiboloy, di ba? Alam ng taong bayan yun, kaya nilangaw yung rally nila dito sa Liwasang Bayan, di ba? So, kumbaga man, ah, walang ano yan, saysay yan. Hayaan, hayaan, hindi yung kung sino yung ah, papayag na governor, mayor, ah, sususpindihin, aani kayo ng kaaway hanggang ayan na ang mag-lead talaga na sila na mismo ang ano, kung lalo na kung gagamitan nyo ng ano, walang due process. Sila na mismo at saka yung mga taga-suporta nila magagalit sa inyo. Kaya dito pa lang, tigilan yan, huwag gawing kapritsyo, no? Huwag abusuhin ang power ng ah, presidente.
Yung Office of the President, no, although ang ganda galing sa presidente, pero kung mali naman, ah, hindi dapat ituloy o hindi dapat gawin, no? Ang Office of the President ay sagrado. Kas- kaya huwag itong balahura, balahul, balahurain o abusuhin, di ba? Sa maling paraan. Ipatupad, ipatupad nyo ito na gumagamit ng tamang proseso. So, ayun lang guys, no? Ah, sana, wag na itong maulit kahit kanino at sinasabi ko na mali itong ginawa ng Marcos administration kay Governor, ano, Governor, neg, ano, Davao del Norte Governor Jubahib. So, dito na lang ako guys and blessings, blessings everyone. Bye!